Oh, a day in my life as a burkat nga wala kaabot og Amerika. Oh, good day, everybody. Ayan, mag-emote sa to diri nga side while nanghipo si auntie sa video. Ayan, di ba? Di ba? Ako lang ba? Ako lang ba ang naka-feel karon sa kalisod? Lisod kaayo ang ano, lisod kaayo ang panginabuhi, di ba? Lisod kaayo. Pero laban lang, laban lang. Ah, di ba? Usahay mag-breakdown ta, mag-overthink ta, kay feeling nato kay dili nato kaya, di ba? Samot na karon nga we're still struggling. We're still struggling sa among panginabuhian, di ba? Na may estudyante, although kaya man, pero naa pa gyud kulang, di ba? So akong advice sa mga kuan is always ano, save gyud, always save and kuan. Okay man ang mag gasto ta gamay sa atong kaugalingon, pero binlan jud nato ang for kuan kay dako kay kog natun-an katong during COVID time, di ba? So tinuod gyud diay nga ayha ra nimo naundang atong <laughs> voice over kay nanawag si Fang. O, di ba? So nakabantay ba mo pod nga kanang diri sa ano ba, kanang especially pareha nako mga small content creator ba nga magtarong tag video bitaw, magtarong tag video, tarongon nato atong mga kuan kay wala man nan-aw, wala mo react, wala mo comment. Pero magbinuang bitaw ta nga nay sagol laway-laway gamay kay <laughs> daghan mo react. Ngano man na, no? Ngano man na, nganong inana man na siya, di ba? Oh. Si auntie, oh, grabe. Di ba? Nganong inana man na siya? Pero bitaw, back to the ano, back to the topic nga sa kalisod bitaw karon sa panahon, ba? Nga naa pay mga kuan karon nga ilahang gikuan si PPRD. Do palangga kay nila mga adik. Pero ang gabadlong sa adik ila pang gusto kasuhan. Ngano man na? Di ba? Ngano man na siya? Nganong dili man ang mga adik mo kuan, nganong ang nagbadlong man sa mga adik? Nganong inana na, nganong unfair kayong kinabuhi sa tawo, di ba? Ngano man nga kung kinsa pa tong tarong mao may ilahang kuan. Kay kung kinsa pa tong gusto mo tarong sa Pilipinas mao man ilang silutan, di ba? Nya ang katong gusto mo daot sa atoa, char lang. Ang gusto mo tamay sa atong pagkatawo, nganong kita man? Nganong.